Ano, langis pa lang nakikita.
Alam na kung anong sira.
Alam na agad. Anong papalitan mo dyan, mga possible?
Isang set yan. La lining, plate, hub, pressure, clutch hub.
Isang set ng? Ah. Isang set yan ng agad na palitin.
Walang matitira dyan, wala din maiiwan.
Pag mga, pag mga ganyan sitwasyon, ang maximum budget mo dyan nasa five K estimate.
Ah, diba? Sarapi.
Ayan.
Kulay gray.
Pero puro S G P yung ni-install natin. So, expect nyo na talaga na medyo pricey pag, ah, S G P. Pero syempre, kung ano naman yung pricey na ganyan, original parts yung nilalagay.
Alam,
Hindi mo rin pagsisisihan.
alam, alam naman ni, ni sir yan eh.
Ah.
Uy, Sarapi oh.
Uy.
Mabay. Hindi ko na makita yung all window ah. Nakikita mo pa ba kung may langis o wala?
Oo nga, no.
<laughs> Barado na. Ano ah. Tanggalin na natin.
Original pa yung nakakabit yan? Oo. Hindi na. Okay. Mga ilang odo na yan? Na ano, pangatlong palit.
Sunog no. Sunog na, sunog na sug.
Sunog. Check natin, kuya. Tignan natin yung itsura ng lining.
Dito pa lang halata mo ng ubos na eh.
Ah.
Dito. Ang lalim na. Oh, diba?
Oo nga.
Oh.
Wala na. Kanal na.
Kanal na.
Ito guys, kasi pag ito, pag, pag pinalitan natin yung lining nang hindi natin pinapalitan to, sayang yung ipang bibili mo ng lining. Dahil sunog din agad o masisira lang din agad dahil dito.
Oh, baliktad ko oh.
Baliktad pa nga ang pagkakalagay.
Ayan, ubos na rin to. Oh.
Oh.
Ayun ang mas laki, mas malaki. Oh.
Ayan, isa pa yan. Ay, oo. Mamaya papakita natin sa inyo yung itsura ng ganito. Tsaka itong clutch pressure. Ko-compare natin para may idea kayo, ha? Kaya na humiwa ng kamatis?
Hmm.
Ay, oo. Lala, oh. Ah, kita nyo.
Malala na.
Ayan, ang lalim, oh.
Order na tayo, order na.
Sige, kuha tayo ng ano, ng brand new. Okay, check natin. Um, clutch cable, ya, papalitan.
Palitan ko. Kasi pag matigas, ayan oh.
Bakit? Tigas na.
Hmm.
S G P ba yan?
Hindi, aftermarket lang yan.
Aftermarket. So, papalitan natin ng original na clutch cable. Isa rin sa nakakakos yan ng ano, pagsunog ng lining.
Pagsunog.
Ito yung ano, brand new.
Pagka, yan ang servisyo ng
Ayan, pakita natin yung brand new. Kung gaano kakakapal yan, o angat na angat. Ito yung pressure, o angat na angat, di ba?
Oh. Ngayon, compare natin. Compare natin. Ah. Ayan, comparison guys, para makita nyo lang.
Ugong na ugong na.
Oh. Tapos yung pressure, ito naman. Ayan. Oh, di ba? Ang laking difference. Okay.
Malaki difference kasi yan. Kasi puro na bago.
Oh, ito bago na rin. Ito, tingnan mo. Wala rin to, kayod na kayod to.
Oo, kayod na yan.
Ayan oh, makakahiwa na ng kamatis. Okay. Lining bago. S G P. Ayan. Stay tayo sa original para walang aberya. Okay.
Yan guys, bago. Kita na oh.
Oh, ngayon kita na yung loob.
Hmm.
Ah. Game.
Kanina madilim eh.
Oh, sara na yan. Ah, yes. Yan na yung bagong clutch cable. Ayan, S G P yan. Original. Okay. All set na malambot?
Lambot!
Oo nga, no. Mas malambot. Siyempre, stock eh. Ayan. Ah, masasayang yung langis.
Kulay yan mamaya.
So, kumuha muna tayo ng ano, use oil.
Oo.
Sa mga nag-change oil.
Grabe, use oil. Hindi use oil yan.
Ano yan?
Pinagpalitan lang.
Use oil pa rin yun. <laughs> Hindi, ah, pa-flashing tayo.
Para mawala lang yung kulay ano.
Ilalagay natin dito sa ano. Kasi pagka hindi mo pinlashing, lalabas ganun pa rin, no?
Oo. Ganyan pa rin.
Sayang yung bagong langis.
Sayang ng langis.
Tsaka mas malilinis.
Kung gusto mo naman, pag may budget ka, tatlong ganyan.
Ah. Tatlong ganyan.
No, tatlong, tatlong three sixty-five para malinis lang.
Tatlong three sixty-five. Nako. Ah.
Saan ka ba dito? O sa tatlong
three sixty-five. <laughs>
dito ka na lang.
Ayan, diyan ka na lang. Linaw-linaw pa nga yan eh.
Linaw pa yan, oh.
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 Ayos na. Ito yung ano.
Hey, yeah.
Oo nga no. Pina-pinlashing natin.
Tatlong, ano yan?
Ilang beses to?
Tatlong langis yan bago, tatlong change oil bago luminaw.
Sige. So ipakita na lang natin yung ano, yung final oil na. Mahaba-habang proseso to kasi pag nilagyan natin ng pang-flashing ulit, i ano pa, i-rolling pa sa loob, no? I-start natin para mag-circulate sa loob para mas malinisan pa. So doon na tayo maglalagay sa ano na, sa final oil na, no? Iyan, no, S-oil lang sa kalam.
Final oil natin.
Makikita na oh.
Makikita na yung linaw. Ayun. Ah, diba? All good na. Heater niya guys. All good na to. Hindi tayo makapag-test drive sa labas. Naulan. No, meron pa tayong pila rito. Ayan.